Colonel Mendoza, habang nagsasalaysay po kayo kanina, napansin ko umiiyak kayo at nanginginig ang katawan nyo. Can you please enlighten us why such a demeanor during the time that you were reading your opening statement? Uh, your honor hindi ko maiwasang maiyak kasi tinuring ko silang mga upper class tapos antas ng tingin ko sa kanila eh ni binigyan ako ng trabaho na sakit sa dibdib eh. Alin po yung masakit sa dibdib, Colonel Mendoza? Binigyan po ako ng trabaho ni ng mga upper class ko na ikakasira ng buhay ko. And why do you believe na itong trabahong ito ay ikakasira ngayon ng buhay mo? Eh kasi po, pumatay kami ng inosente. Pumatay kayo ng inosente? And can you please state for the record, sino yung inosenteng tao na pinatay mo? Pinatay nyo? Si Sir Wesley Barayuga po. And when you use the, when you use nyo, namin, kami, no? Sino ba yung mga taong tinutukoy mo? Sila Sir si, sila Sir Leonardo na nag sa amin. Aside from Colonel Leonardo at si Ma'am Garma po. Colonel Garma, who else? Wala na po. Wala na po, wala na po iba. Ikaw ba, Colonel Mendoza, ay may asawa? Meron po. Meron ka bang anak? Meron po isa. Ilang taon na po yung anak niyo? 14 years old po. 14 years old. Ilang taon na po ba kayong nasa serbisyo? 22 years na po. 22 years in service. And of course, it is clear to your mind already na dapat ang polis hindi pumapatay. Tama po ba? That is the general rule. Ang polis hindi dapat pumapatay because due process must be served. Tama? Uh Opo, -oh, Your Honor. As a matter of fact, in our country, death sentence is even suspended. So, ibig sabihin, kahit convicted criminal, kahit punishable by death, because of the law suspending the, the death sentence, hindi rin tayo pwedeng pumatay. No matter how guilty the criminal is. Tama ba? Opo, Your Honor. But of course, you understand also, Colonel Mendoza, may mga circumstances kung ang kung kailan ang pagpatay ng police ay warranted at legal. Can you please tell us, what are these instances? during legitimate operation po at uh, the the police officer is in danger uh, the life of the police officer uh, serving the police operation is in danger i wish to invite your attention to paragraph 7 of your affidavit Ang sabi niyo po dito Colonel Mendoza napilitan kayo isagawa yung proyekto for two reasons one Opisyal na naguutos. Opo. Pangalawa, natatakot kayo para sa kaligtasan ninyo at ng pamilya ninyo. Do you confirm this? Opo, Your Honor. At kanina po, binanggit ninyo na ang naguutos ng proyektong ito ay walang iba kung hindi si Colonel Leonardo at si Colonel Garma. Do you still confirm? Opo, Your Honor. Ano po ang pagkakakilala ninyo kay Colonel Leonardo? Bakit kayo natatakot sa kanya? Siyempre po, siya yung panahon na, ni, ng former president po natin na isa sa pinakamalakas. Pa When you say pinakamalakas, panahon ng former president, anong ibig sabihin mo, Colonel Mendoza? Uh, nakakabulong po at na, na, nagkakatotoo. Nakakabulong, nagkakatotoo. Pwede mo ba kaming uh, kwentuhan? Ano itong pagkakataong nakabulong at nagkatotoo ang mga sinabi ni Colonel Mendoza sa former president? Ni Colonel Leonardo po. Colonel Leonardo. Uh, I cannot uh, elaborate more, uh, Your Honor, pero uh, common knowledge po yan sa aming mga operatiba na pag sinabi mong Colonel Leonardo at uh, Ma'am Ruyena Garma, eh nasa gilid po yan ng former president. So you will agree with me if I would say, si Colonel Leonardo malakas sa former president? Yes po. Kung anong sabihin ni Colonel Leonardo, papaniwalaan, ng former president. Maari po. At kung anong hilingin ni Colonel Leonardo susundin ng former president? Maari din po. Let's go to Colonel Garma. Naniniwala ka din na si Colonel Garma malakas sa former president? Yes po. At kung anong sasabihin ni Colonel Garma paniniwalaan ng former president? Yes, yes. At kung anong hihilingin ni Colonel Garma sa former president susundin din din ng former president. Tama ba? Maari din po. That's yes, how po. you understand the influence of these people to the former president. Kaya, takot ka na suwayin si Colonel Leonardo at si Colonel Garma. Tama ba? Yes, Your Honor. At dahil sa lakas ng influence nila sa presidente, pwedeng mawala ka sa serbisyo. Tama? Yes, Your Honor. Pwede ka rin mamatay. Tama? Lalo. Ha? Yes, Your Honor. Pwede ka rin makulong. Tama? Opo. Puntahan natin yung pangalawang dahilan. Bakit napilitan kang sumunod sa proyektong ito? You said, natatakot ka para sa sarili mo at sa mga pamilya mo. Ano yung mga pangyayari na naging dahilan kung bakit nagkaroon ka ng takot para sa kaligtasan mo at kaligtasan ng pamilya mo? Kasi nga po, ma po sila. Pag hindi ko po naman sinunod, eh, baka hindi lang naman ako ang, ang balikan. Baka pati pamilya ko pa. Pag sinabi mo ba, Colonel Mendoza, baka hindi lang ikaw ang balikan, anong ibig sabihin mo ng salitang balikan? Kung baka hindi ako sumunod, uh, Your Honor eh. So, hindi ako, kung baka, pagka hindi, hindi ka sumunod, hindi ka kanila. What do you fear for your family kung bakit sinabi mo sa salaysay mo natatakot ako para sa kaligtasan ko at ng pamilya ko Anong posibleng mangyari sa iyo at sa pamilya mo kung hindi ka susunod kay Colonel Leonardo at kay Colonel Garma Siyempre po mamamatay po You are saying posibleng patayin nila ikaw at ang pamilya mo are you saying that Opo Your Honor Bakit mo nasabi ito Anong pagkakataon na napatunayan mo sa sarili mo na kaya nilang gawin ito? Your Honor, marami na kasing ugong-ugong eh. Maari mo bang isalaysay sa amin ano yung mga umuugong na yon? dahilan kung bakit mo inisip na baka patayin ni Colonel Leonardo at ni Colonel Garma ikaw at ang pamilya mo kung hindi ka susunod sa proyekto. Mayroon na pong mga dati pa po sa Davao Region na pag sinabi n'yung ah uh, uh, Colonel Leonardo eh 'yan po yung ah uh, may hawak ng mga may hawak ng ano colonel kumbaka ng mga hitman po colonel leonardo may hawak ng mga hitman is that what you're saying Ah, uh, that is a a kumbaga, yan po yung usap-usapan, hindi ko naman po mak makukumpirma. Usap-usapan. Usap Let's talk about usap-usapan. Ayon sa usap-usapan na yan, ano ang mga pangyayari na sa pagkakaalam mo? At ayon sa usap-usapan ng mga kasama mo, may kinalaman si Colonel Leonardo at si Colonel Garma. Can you cite some incidents na lumutang ang pangalan nilang dalawa ayon sa usap-usapan? Without necessarily you having a personal knowledge. Ayon sa usap-usapan, anong mga pangyayari ng patayan ang may kinalaman si Colonel Garma at si Colonel Leonardo? Yung mga nasa loob ng mga Chinese na nakakulong doon. Ito ba matagal mo nang alam or it's it because you're watching already the hearing of Quadcom? No, noon pa po yan. Ibig sabihin, kahit nung wala pang Quadcom, alam mo na na yung patayan sa Davao Penal Colony ay may kinalaman si Colonel Leonardo at si Colonel Garma? Pero Herr lang po, Your Honor. Yes, yan ay ayon sa usap-usapan. At yung usap-usapan na yan, dito mo naririnig sa mga kapwa mo polis. Tama ba? Kasi polis ka eh. Opo, Your Honor. Kung polis ka, ibig sabihin yung usap-usapan na yon sa kapwa polis mo rin naririnig. Tama? You said yes already, Colonel. Yes. Aside from this Davao penal colony where there are three Chinese drug lords who were killed. Ano pa? Ayon sa usap-usapan yung mga insidente. Ay may kinalaman silang dalawa. Wala na po akong maalala, Your Honor. Wala ka ng maalaala? Opo. Wala wala na po. You remember about the allegation of Mayor Tommy Osmeña of Cebu? Uh, ngayon na lang po ko yan na nalaman kasi nanonood po ako ng uh, congressional. So attorney. it is because of the killing incident in Davao, Peloni, kaya natakot ka para sa kaligtasan mo at ng iyong mga pamilya. Tama ba yon? Opo, Your Honor. At ito rin ang dahilan kung bakit sa kabila ng alam mo na bawal ang pagpatay, no matter how guilty the person is, pumayag ka na isagawa ang nasabing proyekto. Tama ba? Opo, oh, Your Honor. In your affidavit, specifically paragraph 5, you also mentioned na gusto mo munang beripikahin ang impormasyon tungkol sa pagkakasangkot ni Wesley Barayuga sa drug operation kaugnay ng impormasyon na ibinigay sa iyo ni Colonel Leonardo. Bakit mo hiniling kay Colonel Leonardo na verifikahin muna ang impormasyon na ito? Eh kasi po, go government employee po yung target. Normal po yun na, na magkanda ka ng sarili mong uh, investigation muna. At kapag At hindi government employee ang target, wala bang verification na mangyayari? Meron naman po. Meron din po. So why do you want to make your own verification? Ikaw ba at that particular time ay nagdududa sa sinasabi ni Colonel Leonardo? Yes po. Bakit ka nagdududa? Kasi yung target bakit na sa loob ng PCSO eh. He is not only inside the PCSO. He is the, the secretary, board secretary Robert, of yes. PCSO. And during that time, may naririnig ka ba na nagagalit o okay, kinasasangkot ang gulo ni Wesley Barayuga? Wala naman po. And what were you thinking? Noong sinabi sa'yo ni Colonel Leonardo, huwag nang biripikahin, bibigyan ka na lamang ng profile ni Colonel Garma. Yun nga po, nag-aalinlangan. Kaya lang, wala tayong magawa eh. Wala po akong ano, condition din. Kahit nag-aalinlangan ka, kung totoong sangkot sa droga Si Wesley Barayuga, itinuloy mo dahil natatakot ka sa opisyal mo. Tama? Opo. At natatakot ka para sa kaligtasan mo at ng pamilya mo, tama? Opo, your honor. At kaya ka natatakot sa mga opisyal mo ay dahil malalakas sila at maimpluwensya sa dating pangulo, tama? Opo. After some time, kinontak mo na itong si Nelson Mariano. At si Nelson Mariano ang humanap ng hitman. Do you confirm this? Opo, Your Honor. And after some time also, tinawagan ka ni Tox na di umano, tao. Tao ni Colonel Garma. Tama ba? Opo, Your Honor. At pagkatapos nitong pag-uusap ninyo ni Nelson Mariano, isinagawa na ng nasabing hitman ang naturang proyekto. Tama? Opo, opo, Your Honor. At itong proyektong ito ay ang proyektong pagpatay kay Wesley Barayuga. Tama ba? Opo. And you also confirm that after this incident ay nakipagkita si Nelson Mariano kay Tox kaugnay ng 300,000 na ipinagkaloob sa inyo. Opo. Can you please state for the record again, paano hinati yung tatlong taang libo? Uh, nung, nung dumating po si Nelson, may dala-dala po siyang tatlong daan. Binigyan niya ako ng 40. Binigay ko na sa kanya yung iba. Kay Ang kumuha pa? ng pera ay si? Nelson po si Nelson. Pagkatapos niyang kuhanin ang pera kay Tox, anong sunod na nangyari? Pumunta po sa akin. Pumunta sa iyo? Sabi niya, eto na po, ano sir, sabi ko, sige. Sabi niya, binigyan, binigyan niya ako ng kurenta. And then? Where did the rest of the 260,000 go? Nasa kanila po. Nasa kanila. Would you know kung paano nahati yung 260,000? Si yeah, one minute going... left. Uh, Jinky. Si Nelson na ang nakakaalam noon. Oh. Yes. Ah uh, Colonel Mendoza, I I want to remind you, you have a career in the PNP. Tama? Uh, yes, sir. At kagaya na sinabi mo ikaw ay dalawampung taon na o dalawang taon na nasa serbiso. Yes, Your honor. And perhaps after some time, you will be enjoying your retirement in PNP, tama ba? Yes, Your honor. I am just curious, sa kabila ng panganib na iyong isinalaysay sa iyong opening statement, bakit ka lumutang at bakit mo isinasalaysay itong insidenteng ito laban kay Colonel Leonardo at kay Colonel Garma? Bukod bukod po sa bigat ng konsensya na dinadala ko po, for four years, eh may mga instances po na um, may gusto pang idawit na ibang tao po kasi. Kaya sinong gustong may idawit? Yung may kumalat po kasi ng mga text messages nung nakaraang linggo eh. Anong sabi sa text messages? Na hindi lang ako daw po yung gunman, ganun lang po. Hindi lang ikaw ang Uh, ako daw po yung gunman, tapos iba po yung, yung, hindi po klaro eh, kasi... In other words, words Colonel Mendoza, kaya mo ginagawa ito because after four years, gusto mong tanggalin yung bigat ng loob mo. Opo. Dahil hindi ka masamang tao. Opo. At hindi ka pumapatay sa taong walang laban. Tama? Correct po. At napilitan ka lamang pumatay dahil sa takot mo sa mga opisyal na ito. Tama? Correct po. Nevertheless, I wish to manifest Mr. Chair, Colonel Mendoza. In a theory of conspiracy, there are three types of principal. And in the story you narrated, you mentioned the name of Colonel Leonardo, Colonel Garma, Colonel Santi Mendoza, Nelson Mariano, Tox and Loloy, the hitman. Under the theory of conspiracy, kahit hindi ikaw ang pumatay, you will still be liable for the same crime. This is the definition of conspiracy. That the act of one is the act of all. The crime of one is the crime of all, and the penalty of one is the penalty of all. And I wish to state for the record, Mr. Chair, that given these names, who figured out in this killing incident against Wesley Barayuga it appears to us that colonel leonardo and colonel garma participated as conspirators by inducement kung hindi po nila pinagplanuhan inisip inutos at ipinagkaloob lahat ng mga kailangan they will not be able to perpetrate this crime of murder for Colonel Santi Mendoza and for Nelson Mariano, perhaps they did not participate in the killing incident. However, under the law, they are considered as principals by indispensable cooperation. Sapagkat sila ang nag-connect sa hitman. And without their indispensable cooperation of connecting this idea, this criminal intention to the perpetrators, there is no crime of murder and for loloy and the rest of the backup who appeared in the video perhaps the one riding in the car and the one riding in the motorcycle na di umanoy bumakup sa pagpatay na ito we can consider them as principal by direct participation sa kabila ng lahat ng ito sa kabila ng posibilidad na madawit ang pangalan ni colonel santi mendoza at kasama na si Nelson Mariano, they took the courage to speak before the Quadcom dahil gustong alisin ang bigat sa dibdib ng loob, particularly of Colonel Mendoza. Thank you, Mr. Chair.